Nakiusap ako kay Kaloy, kung marinig man niya, pamilya mo muna dahil wala ka naman dyan kundi sa kanila. So ako, hindi siya nakuha mo gold ako. Yung bibigay ko 5 milyon, dagdag lang ah, sa pamilya niyo. Sa'yo rin. Pero gusto kong magbati silang pamilya.
Ano po yung reaction ni Kaloy doon nung sinabi niyo po?
Saan ang Live na ba?
Wala nga eh.
Ah, wala po.
Wala po kayong,
Personal niyo po siyang na,
Dead man, dead man.
walang go between.
wala po siyang naging sagot or
Walang feedback. Kuya Albert, Walang feedback, go.
Wala.
live na ba?
Wala kayang
pero personal po niyo siyang nakausap na nasabi yun.
Live na.
Ano, yung mga pera niya nakausap ko.
Ha? Tawagin mo ako pag live.
Pero sa kanya man yung 5 million, para pakita lang niya na buo sila ang pamilya.
Buo sila na okay na sila. Pero yung mami po ba niya, okay lang na makipagkita kay Kaloy nung nakausap niyo po
Okay naman. Tatay, nanay niya, kapatid niya, okay naman sila lahat.
Gov, alam ko nagsisimula si Manny, kayo talaga yung umalalay sa kanya, no? At bilang atleta rin si Kaloy, ano yung best na advice na may, maibibigay mo sa kanya ngayong natatamo niya tong gantong level ng kasikatan at success?
Ngayon, ngayon sikat siya, huwag siya magbago. Dapat siya ang role model. At ah, number one, ah, pamilya. Kung ano man nangyari sa kanila, kalimutan niya. Ako nga, nasa Ten Commandments yan, no? Sa sampung bilyon ng Diyos, isa yun. Ah, respect your family, your father and your mother.
Mhm.
Yeah. Sa sampung bilin, yun lang bilin niya siya.
na may promise na po?
Simple lang. Kaya pakita niya ngayon, siya, ah, Kaloy, kung nakikinig ka man, ah, nakikiusap ako na kausapin mo ng pamilya mo. Huwag mo lang pahirapan sila dahil yung gold na nakuha mo, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Especially your family. Wala kang pinanggalingan kundi sa mga family mo. Kung ano man nangyari, patawarin mo na sila. Bilin din, bilin din ng Diyos yan. Forgive your enemy.
Go, wala pong go between sa kampo ni Kaloy at sa partido niya.
Wala.
So, eh, lahat po nito through media lang po eh, na nalalaman ni Kaloy ito. Wala po kayong
Hmm, so, kaya nga nagre-reach out ako sa media dahil di ko makontak.
Ah, okay. Pero for, for the record, Gov, ah, kung halimbawa hindi tayo dumating, kung, kung sakali lang, dun sa reconciliation, ah, ibibigay niyo pa rin, iaabot niyo pa rin sa kanya yung 5 M.
Hindi, kailangan po pamilya.
At talagang yun po yung kumbaga parang kasunduan, parang
Ah, ah, mag, mag, magbati lang sila, okay na, bigay ko sa kanya yung pamilya.
kasi marami pong nagko-comment, nasusulat na kumbaga nanalo na nga po siya, eh, nagbigay na siya ng karangalan sa bansa. Pero bakit daw parang ah, hindi na masyadong napapansin o naha-highlight dahil dun sa issue niya sa pamilya. Kayo po ano yung stand niyo doon?
Yun nga, yun nga ang pinagtataka ko. Nakita ko yung video, parang kawawa na awa ko sa tatay.
Dahil parang nag
Na, na kumakamay lang sa anak.
Parang hindi pinapansin. Eh dapat pansinin niya dahil kung ano man nangyari, dapat patawarin din niya. Pakita niya na ma- magand- magandang kalooban niya, magandang tao siya. Hindi ngayon nanalo na ng gold, eh, parang nagbago na. Pakita niya na role model, the best thing to show na ngayon, nakakuha siya ng gold, makipag-reconcile sa mga pamilya.
Pero go,
Naniniwala po kayo, sorry, naniniwala po kayo na kapag kahit na gano'ng kakatagumpay o kailangan pa rin pagdating sa bagay na yon ay
Kailangan pa rin number one ang pamilya.
go,
Bili ng Diyos yan eh.
yan yung may promise.
Yeah.
go yung 5 million limited naman yun kay Kaloy. So, si Kaloy na makipagsundo sa pamilya niya. Yung girlfriend hindi kasama sa usapan.
Makipag-reconcile lang, bibigay ko rin. Kay Kaloy din yun.
Ah, kumbaga dinidelay nyo lang da habang
Hindi ko naman pwede ibigay hindi sila mapagbati. Ang purpose ko lang naman yun, hindi sa gold eh. Pag ah, sasama ng pamilya, the most important. Hindi yung gold niya. Yung pagsasama ang pamilya nila, the most important. Pakita niya na role model siya sa family. Family first.
Pero Gov, so far hindi ka pa nakakausap ni Kaloy. Nag-usap na ba kayo?